Sa tanim niya to, mm -mm. Ah, si mama mo ano ang trabaho? Wala. Sa bahay lang? Sa bahay lang. Ilang taon na yung bunso? One. One year old? Mm -hmm. Tapos yung kasunod? Turning five. Ah. So, grade 12? Mm -hmm. So, anong plano mo sa pagdating ng ano, graduation? ba siyempre college na yan? Ano sa tingin mo, makakapasok pa pa sa college? Ewan ko po. Hindi mo alam. Dahil sa hirap na ang buhay. So gusto mo mag aral Gusto mo talaga mag aaral Pagka-interesado ka talaga mag aral so hindi mo naisip na, ano, na mag-working student? Naisip, naisip ko rin. Ang hirap talaga. Nakikita ko sa pamilya ko ang hirap. Kaya gusto kong makapagtapos ng pag aaral Gusto ko silang tulungan. At gusto ko rin ang mga kapatid ko ay magkagrandtretan. Hindi pa So, sa so, so, akin. sino sinong inspirasyon mo? sa pamilya mo? Oo. Oh. <laughs> grabe no? Mga ka-ano... Uh, Nakaka-proud. Uh, yung ganitong ano... Grabe. interesado talaga na ano. Makikita okay, natin yung ano... Uh, dedikasyon ng uh, isang uh, estudyante na gustong gusto talaga makapag-aral. So, uh, ngayon, uh, bilangin mo ito para hindi ka na maghihintay dito sa kalsada. ha? Ano ba ito? Araw-araw so, ka talaga? Uh, Depende kung may harvest si papa mo. Pag may harvest lang. So, pag halimbawa dito, siyempre ano lang, insya na yung mga dumadaan, di ba? So, so nito, hindi masyado siya masyado yung, ng, ng, ano, mabenta. Hindi ba tao? Hmm. Hmm. Ano yung ginagawa mo? Discarte, ano yung discarte niya? Para makakain. May, may, may tinanin ka ng kamote. So, kayo na yung magluluto <coughs> doon. Mm -hmm. So, naranasan mo na na wala kayong bigas, tapos puro mais na lang. Oo. Ah oh, oh. Mm -hmm. grabe yung pagsisika. Minsan nga, pa pumapasok kaso, paaralan may panahon na kada isang araw, kaisa lang ang gumagat sa akin. lang. So, <laughs> sa baba. For, um, minsan pa pumupunta ako sa aming sitio. Kasi para, ito maraming tao na so, ito. Kaya ito kahirap ano, uh, sa friend. Kailangan niya mag -ano, uh, kailangan mo mag -singgap. Si papa mo, pag minsan walang trabaho. Pagkakataon ito ay sinamahan na po namin siya pa sa kanilang bahay at para magkapanayam ng buhay ang kanilang magulang. So, so ang diba mo uh -uh. lo